Ito na nga mga kumarites ang kaganapan namin. Pagka-uwi ko nga galing trabaho ay sabi nga ng aking asawa ay nilalagnat nga daw itong aking anak. Sabi nga niya nung umaga ay masakit nga daw ang ulo niya, pero sabi ko nga ay baka nagiinarte lang. Ganan kasi ang gawain niyan pagka nga ayaw pumasok. Pero nung umaga nga bago siya pumasok ay pinainom ko na nga siya ng Biogesic. Ang sabi ko na nga lang sa kanya, pag masama-masama ang lasa niya ay umuwi na lang siya dahil malapit naman ang school. Nauwi naman kasi ng tanghali ang aking asawa kaya kung umuwi man to ay madadatnan niya. At nung tanghali nga daw ay umuwi nga daw at nilalagnat, pinauwi nga daw siya ng kanyang teacher. Pagsapit nga ng gabi ay binabantayan nga namin ng temperature, baka kasi tumaas. Pagkakainom nga niya ng gamot ay hindi naman hinihignawan. Naglalaro lang sa 38 at 39 ang kanyang temperature. Kaya naman agad ako nagpaalam sa aming leader na baka nga hindi nga ako makapasok kinabukasan. Kinaumagahan nga ay kahit nga nainom siya ng gamot ay hindi nga hinihignawan, kaya naman pinagpasyahan na namin mag-asawa na ipa-check up na nga. Itong anak ko nga ay pamula nga ng nagpitong taon at hindi na hinika ay hindi na nga namin ulit napapacheck up. Biruin nyo, 4 years na yung nakakalipas, ngayon na lang ulit siya makakapagpa-check up. Pamula kasi nung nagpitong taon yan ay hindi na nga yan naging sakitin. Sobrang hirap din talaga ng dinanas namin nung maliit yan dahil napakasakitin nga. Labas-pasok din nga kami sa ospital nung maliit pa yan dahil nga meron nga siyang hika. Kaya naman suking-suki talaga kami ng community noon. Minsan nga ay isang linggo nga lang ang pagitan at nasa ospital na naman. Kaya ngali-ngali ko na nga lang din talagang hilahin ng araw para nga mabilis na nga itong lumaki. Dahil nga sabi nila kapag daw nakapitong taon na ang bata ay mawawala na nga daw ang hika. At ayun nga, awa naman ng Diyos ay nawala na din naman yung hika niya nung nakapitong taon siya. Kaya nga hindi nyo din nga ako masisisi kung ayaw ko pang mag-anak ngayon. Dahil napakahirap naman talaga kapag ang bata ay sakitin. Papunta na nga pala kami ngayon sa pedya niya at magpapa-check up. Nung naabutan ko pa nga, ang check up pa nga ay 350 lang. Hindi ko nga alam kung magkano na ngayon ang check up. Iba kasi yung pedya niya dati at nung hindi nga siya nagaling doon ay inilipat na nga namin siya ng ibang pedya. Dahil nga sabi nila ay hiyangan nga din daw ang pagkuha ng pedya. Kaya naman nung hindi talaga siya nagaling sa hika niya ay inilipat nga namin siya dito. Dito nga pala yan kay Doktora Shabal at ang clinic nga niya ay dito sa may City Sub. Dito nga pala yan malapit sa may car wash. Kaya maganda talaga na pagkaanak nyo pa lang ay meron na nga kayong pedya na mapupuntahan. Dahil para alam nga ng pedya nyo kung ano yung mga history ng inyong mga anak. At pamula nga nung inilipat namin siya ng pedya at dito na nga kay Doktora Shabal ay dito nga siya gumaling. Nakailang pabalik-balik nga lang kami dito at nung niresetahan nga siya ng tamang gamot para sa kanya ay nawala na nga yung kanyang hika. Pero sabi nga ni Doktora ay antayin niya ang makapitong taon at baka nga mawala yung kanyang hika. At awa nga ng Diyos, nung naka-birthday nga siya ng 7 taon ay pamula nga noon ay hindi na namin siya napa-check up. Kaya naman ayan, ngayon ipapa-check up namin siya ay makikita nga ni Doktora ay binata na. At ayan nga, pinaalalayan ko na nga sa aking asawa at nagsir ko nga yan sa CR. Sa sobrang liyo siguro ay hindi na nga kaya ang liyo. Maigi rin talaga yung na-check up dahil nga mahirap at gagabi. Dahil nga nung kinagabihan ay nag-hallucinate na nga ito at ang sabi nga sa aming kisame ay bakit daw ang taas Taas. Itinuturo pa nga yung aming kisame at bakit nga daw kasing taas nung kisame ni tita. Dahil nga ang kisame ng aking hipag ay sobrang taas. Dito nga pala kay Doktora Shabal ay first come first serve. Kapag maaga ka nga ay ikaw nga ang mauuna. Kaya naman inagahan namin ang punta dito. Pagpunta nga namin dito ay pampito na nga kami. Maigi din talaga at nauna-una kami dahil maraming ang pasyente si Doktora. Alam na alam nyo talaga ang mga bata kapag may sakit dahil nga hindi nagse-cellphone. Ang umpisa nga ng check-up kay Doktora ay 11, kaya naman 10:30 pa lang ay nandito na nga kami. At kita nyo naman, napakadami na agad nga ng tao. At ayan, ganyan nga lang ang itsura niyan at gusto nga ay laging tulog. Kaya malalaman nga natin kay Doktora kung ano magiging resulta ng kanyang check-up. Dahil ang sabi nga nila ay usong-uso din nga daw ang dengue ngayon. Isa pa nga yung batang yan ay napakahilig nga sa maalat kaya maaari nga ding UTI. Kaya mas maigi na nga din talaga yung nadya-general check-up. Maya-maya nga din ay tumawag nga din si inay at ang sabi nga daw niya ay susunod nga daw siya dito. At ayan nga, pagkagaling nga ng inay sa bayan ay nagdiretso na nga din eh. Yang biyanan ko din talaga ang malaki ang hirap sa batang ito dahil nga nung kaliitan na rin ay siya nga ang nag-aalaga. Pagka nga yan ay inuubo ay naku, ninenervyos na nga yan at dahil ang kasunod na nga nun ay hika. At ayun na nga, no, nakapagpa-check up na nga kami kay doktora ay ang hatol nga niya ay confine daw. Dahil nga natatakot nga daw siya kung kailan nga itong malaki na ay tsaka pa nagkasakit. Dahil meron nga din daw siyang pasyente na dinaing nga lang ay masakit ang ulo. Yung pala ay nakaputok na nga yung ugat sa kanyang utak. Kaya ang hatol nga ni doktora ay confine na nga daw para nga ma-check kung ano yung mga dapat gawin. Dahil sa panahon nga ngayon, high-tech na nga ang mga bagay-bagay, kaya naman ang mga sakit ngayon ay nagiging high-tech na rin. Kaya mahirap din talagang babaliwalain ngayon ang mga sakit. Dahil pamula nga nung nagpitong taon yan, ay ngayon nga lang yan nilagnat ng ganong kataas. Kaya nga sabi ko nga kay doktora ay for the first time ay nilagnat nga yan ng gayon. At ang sabi ko pa nga kay doktora ay nag-hallucinate nga. Kaya nga sabi ni doktora ay maganda na nga din daw yung mache-check up. Kaya naman ayan, pagkalabas nga namin dito sa clinic ay maghahanap nga kami ng ospital. Dahil panigurado ang mga ospital nga ngayon ay punuan. At ayan nga, uuwi nga muna kami para nga makakain dahil hindi pa nga kami nanananghalian. So yun lang naman mga kumarites, ngayon nga lang ako nagka-time dahil nga nandito ako sa ospital ngayon. Kaya naman ayan, may upload ko nga itong part 1 ng aming pag-check up. At yun lang naman mga kumarites ang ganap namin ngayong araw. Salamat po sa panonood.